Oh, yan.
Thank you, ah.
Yan, kunin mo yan. Ito, ito, ito. Okay.
Lagay ka lang lagay. Kuha ka lang kuha. Eh, ang mamahal mo nilalagay mo. Yung kailangan lang natin.
Pre, pre, ito. Okay ito, oh. Oh.
Hindi natin kailangan yan. Aanhin natin yan. Ang kailangan natin, yung pangmatagalan.
Hindi naman natin kailangan yan eh.
O, ito.
Baka naman itong prutas, pwede na.
Yan, kailangan natin yan. Masustansya sa katawan. Oh, ang titigas naman pala nito eh. Paano natin makakain to? Okay lang daw.
Oo nga.
Talaga?
Mm-mm.
Ay, ano nga pala pangalan mo?
Ah, ako si Norma, siya si Gwen. Hi. Hi.
Siya nga pala si Brando. Ako si Cooper.
Hi. Ang gwapo.
Oh, tulungan mo na. Akala ko ba gentleman ka?
Tingnan mo, tingnan mo.
Oh, ako na, ako na. Oh.
Ah, siya nga pala. Dito na tayo. Maraming bibili dito eh.
O, sige.
Halika. Ama, at dito maraming corned beef oh. Ma! Ma!
Pamilipit ka sa sakit! Mula ngayon ayoko nang makita ang pagmumukha mo!
Ah! Wak! Ah! Eh, hindi naman sa akin to eh. Kay Brando to. Dahil itong si Brando, tinuturo ako manligaw. Kasi eto, torpe! Kaya ma, maniwala ka sa akin.
Eh, eh.
Oh!
Yan, sinungaling ka kasi.
Sinungaling ka! At huwag ka na pumunta sa bahay! Halika na!
Pero ako gusto pa rin kita makita.
Halika na!
Ah, ma! Ma! Ma!
Jessica, sandali lang.
Ma! Oh! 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 Oh!
Bye!
Ang dilim. Brown out.
Oh! Oh! Ay! Oh! Oh!
Mahirap talaga ang maging uh, pogi. Uh.
Huh.
Ano ba, Uging? Ang tagal-tagal mo!
Sandali lang, Wilson. May nahanap lang ako.
Bilisan mo! Iwanan na kita!
Sandali. O, sige na nga.
Happy birthday, Katrina. Ito, tanggapin mo.
Oh, mabubunggo ka.
Regalo ko para sa'yo.
Diretso lang.
Alam mo, matagal ko pinag-ipunan to. Sige na, tanggapin mo na.
Dire-diretso lang.
Ha?
Diretso lang.
Thank
Lapit na tayo. Diretso lang. Lapit na. Diretso lang. Diretso. Diretso lang. Diretso. Mm.
Kuya, kuya! Kuya, pambili lang po ng pagkain, kuya. Sige na po, hindi pa po kami
Naku, pasensya na kayo. Wala kaming pera. Ililibre lang kami dito.
Oo, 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 oo.
Wala kaming pera, pera.
Ito, ito, ito. Paghati-hatian nyo na, ha? Sige, bilhin nyo ng pagkain, ha?
Salamat po. O yan, hati-hati tayo.
Ay, akalain mo may natira akong pera sa bulsa ko? Buti naman at may naibigay akong pagkain para sa mga bata.
Ay! Loretta! Loretta! Di mo sinabi, mahilig ka pala sa plants?
Pinabayaan mo ko eh.
Ay, pasensya ka na kasi mga bata, ginugulo ko eh.
Uging!
Nalalaya nga.
Uging, ano ba? Kanina pa naghihintay si attorney ko.
Di ba ka sinabi?
Ah, Uging?
Asan ba?
Uging!
Asan?
Ah.
Ayun, ayun siya.
Oo nga.
Katrina, happy birthday.
Ay, thank you. Buti naman dumating kayo. Kala ko pa naman, hindi na kayo darating eh. Masasayang naman yung pagkain.
Ah, ganun ba? Usod ka naman, oh, para makaupo ako.
Oo. Ah, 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 sige.